Good morning, good morning! This is Mommy Italy. Happy weekend, everyone! Vlog tayo today. Kasi, kung mapapansin niyo sa aking latest videos, ako ay nag-i-storytelling. Ngayon, hindi po ako nag-i-storytelling dahil gusto kong magpapansin or kung ano man ang iniisip ng iba. Ayan, napansin ko kasi dumadami ang mga nagpi-PM sa akin na humihingi ng tulong. Ngayon, para naman magkaroon tayo ng relasyon, ay kailangan kong ikwento ang aking buhay-buhay, kung paano ako nagsimula. Wala rin po akong inasahan kundi sarili ko. Wala rin po akong hiningan ng tulong kundi sarili ko. Nagsumikap ako para sa aking sarili. At i-share ko itong mga story ko ito para ipakita sa inyo kung paano rin ako nag-struggle, kung paano ako nakarating sa kung saan man ako ngayon. Hindi man ako mayaman, pero hindi ako umabot sa punto na hingi ako ng hingi sa aking kapwa dahil alam ko na meron akong kakayanan. Mas lalo kung ikaw ay physically capable, mas lalo kung ikaw ay alam mo na meron kang talent, meron kang kakayahan. Ayan, lilipat muna tayo sa aking kusina. At syempre, gusto ko rin i-share kung paano ang aming buhay dito sa Italy. Baka sakaling may ma-inspire sa inyo, yung mga gustong mag-abroad, yung mga naghahanap ng mga afam dyan. Hindi man afam ang aking binigay ng Panginoon, pero alam ko sa inyo na yung iba kasi gusto lang mag-abroad para makahanap ng afam, or yung iba naman ay umaasang makapag-abroad para makahanap ng afam. Ayan, so I'm just telling my story para sa aking mga followers, para sa mga gustong makinig, magbasa, at nagpapasalamat naman ako dahil medyo maganda-ganda naman ang feedback. So, ang kakainin ko is, ayan, yogurt, tapos cereals. Ayan. Si Bunso naman ay biscuit. Thank you very much and happy weekend, everyone. Bye!